Afternoon mga bro. Eh, konting uh, update tayo sa ating mga alaga. Sila. Ah, uh, pinapatuka ko sa kanila <laughs> yung ano na lang, booster na dapat ah uh, ila ano ko sa feedings ko sa aking mga silver. Eh, kinakain naman nila. Kaya yan, iwanan na natin sila dyan. Tataga tayong uh, sahod pa, kaya wala pang patuka mga alaga natin. May bayarin din tayo sa Pilipinas, pero wala. Magagawa lang natin sa mabantay na sa init. So, pinakawalan ko muna yung Dogeon. Ayun sila, oh, lumabas. Lipat ko yung camera para sila. Pati yung dalawang ano, yun, ilalim. Dogeon natin, pinakawalan na natin. Ang dami na pala natin kalapati, nakakawala. Pag pinakawala pa pala lahat, bali isang pares na lang yung hindi nakakawala. Diba? Ang dami nila. Yung mga kalapati natin may mga singsing. Ah, yung mga walang P H, yun yung nilagyan natin ng kulay orange na singsing. Yung the rest meron. Diba? Oh, nag-aaway pa sila sa kulungan. Hmm. Ah, nag-aaway pa. Yun, nagkalat-kalat na lang natin dito yung mga tubig para hindi sila ma, ano, mauhaw. Just in case. Hmm, yan ang bihag natin, oh. Haligi na. Sila, oh. Ito napakaamo nito, eh, oh. Kusang nalapit. Ayan yung dalawa nating Dogeon. Ayan na sila. Ha? Friday bukas, kaya hayaan natin siya nakakawala. Yun lang, bibisi-bisitahin lang natin kasi may pusa nga rito nga madalas na pumupunta. Dami na nila, oh.
Oh, ang ganda ng ating uh, kulay brown, no? Ay, ang barako nga. <laughs> Ikaw, hindi mo bahay yan dyan. <laughs> Ayan. Phew, ang dami nila. Ganda ta panoorin. Sana lang uh, magkaroon tayo ng budget. Kasi sa totoo lang talaga ngayon, wala pa tayong pambili ng patuka natin. Kaya kanina, <laughs> ayun, yung bahaw natin ang pinakain natin sa mga to. Ayan, tanghali. Diba, ang gulo nila. Yun mga bro. Ang update natin ngayong araw ng Huwebes. Tayo papasok naman sa trabaho. Time check, five forty-two na. Hanggang dito na mo lang muna. At ingat-ingat na lang lahat. God bless us all. Bye!